Ang ilaw lamang ng frigidaire ang nagsisilbi kong liwanag noong mga oras na iyon. Hindi nakabukas ang telebisyon, pero tila may refleksyon ng tao akong nakikita. Kinuskos ko ang aking mga mata sa pag-aakalang namamalikmata lamang ako. Pero hindi nawala ang refleksyon na aking nakikita. Sinara ko ang frigidaire at patakbo akong bumalik ng aming kwarto. Nangangatog ang aking mga puhod at kasabay nito'y ang aking pangingilabot. Nagtataka ang aking kapatid, inanong niya ako, "Anong nangyari sa'yo? Para kang nakakita ng multo." Utal-utal akong sumagot at itinuturo ang telebisyon sa sala. Sagot ng aking kapatid, "Hindi kita maintindihan." Pilit niya akong pinakalma at muling tinanong.